Okay anak, go. You see, kung kasya kayo. Ay, sorry. Short test. What do you think? Okay dyan? Pero anak, kung, kung magkakasya si pa... Ay, ang lambot!
Yan nga.
Sarap magbiyahe nito.
Mas gusto ko yung E.
E-Max na. Pero malambot yung seat nito, ano? Ilis, tiga mga ditche. House, how's the, how's the size? Hmm. Elis, hindi, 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 anak, hindi pa. Huwag mo na bumaba. Anak, anak, uh, mag, mag-done tayo na. How's your head? Your headrest? Enough or what? What do you think? Okay, thumbs up. Okay, another one challenge, last. The final seat. Okay, I will.
Meron pa siyang isang row.
Yes, meron pa. Kaya nga maganda to eh.
Mas gusto ko yung E-Max.
Ha? Ayan na ang E-Max, anak. Try this one. Sige, kaya lang ha. Aha.
Storage.
Eh kasi, anak, ito parang arte. Anak, hawakan mo muna.
Parang siyang...
Iyan mo sa papa. Ano lang ha. Ah, sige anak, lipat ka dyan.
Ha?
Bigyan mo sa papa. Sige, tingnan natin kung okay yung seat nyo. Comfortable. One challenge. Hello. Tignan mo kung masikip.
Masikip yan.
Ano? Masikip? Pero teka lang, hindi pa anak tapos siya kasi i-adjust ko pa yung sitting position. Liz, ano?
Ah, uh, hindi pa, hindi pa naman.
Bunggo na yung tuhod mo, sandali lang. Ha?
Hindi pa. Try mo yun.
Ah, malayo pa, malayo pa.
Malayo pa naman.
Sure? Ah, sige, sandali lang, susukat lang ako ah. Sitting position ko to.
<laughs>
Huwag kang alis anak dyan ah. Sige, ayak. Anak, yung, ah, yung kay Ditche, I think, uh, ah, sagad yung kay Ditche. Ah, tulak mo anak sa akin na push mo. Tulak. Sige, tulak mo yung upuan.
Tinutulak na. Pinatulak namin.
Ha?
Tinutulak na namin.
Tinutulak niyo na yung upuan?
Tinutulak na namin.
Hindi pa, hindi pa. Ah, yan.
Ayan. Dapat ganyan. Ganyan dapat.
Meron pa tong ano eh.
Two-seater lang to. Hindi to, hindi to three-seater.
Ayan, okay na.
Try mo adjust din sa akin. Medyo malayo.
Ayan.
Ayan, mas maganda. Yeah. May pa siyang space.
Ikaw nga. Ay, oo.
Meron akong dito.
Yung ganyan, okay lang sa inyo yung ganyan, ano.
Yeah. Pero, pero mas gusto ko pa yung E-Max. E-Max pa din eh.
Tingnan, Ditche, okay lang. Yung ano mo, hindi ba masikip? Hindi ba magkakabungguan yung ano nyo? Yung elbow nyo, ganyan.
Hindi. Uh, hindi.
Hindi naman. Dali lang ha. Kasi anak, dinidetail lang ni Papa. So, yung sitting position na ganyan kataas, okay lang sa inyo yung ganyan biyahe.
Yeah.
Ha?
Yeah, pero wala na siyang trunk.
Meron pa.
Ha?
A- ano, kasya pa isang luggage na malaki, tsaka isang maliit.
Ha?
O, kasya pa dyan.
Paano? Ang konti na lang.
Hindi, kasya pa yan, anak, kasya pa yan. Meron pa siyang space. Not so very big, but it's enough. Anak, sandali lang ah. Yung sitting position mo, ganyan ah. Sige. Anak, yung sitting position kung ganito, okay lang. Meron pa akong space dito. O anak, may space pa ako. Kahit gusto nyo, ganyan na sa baba, yung tuhod nyo. Ah, sakto pa rin kayo anak, ano?
Yes.
Okay, sige. Yan, sitting position, oh, tama lang. Oh, sige anak, labas na. Oh. How to go down. Boom! Yan, ano, sitting position ko sa likod, ulitin ko lang. Tapos, ito rin yung sitting position ko. Hmm, maluag pa. So, sa seven-seater na may two child sa likod, na it's grade five and grade six na malalaki naman ang katawan nila, kasya pa. So, it's advice ang sabi nila, hindi naman daw sila nahihirapan, okay lang. Oh, sarap. So, sa mga may family na seven-seater, pwede na sa inyo to. B Y D Tang D M I. It's worth two million ninety-eight thousand. I think may discount pa sila dito kung, kung bibigay pa sila. Guys, thank you.